Nako, videographer!
Saan na naman nagpunta?
Nako, syempre si V P Leni, umikot na naman sila sa Naga, videographer. Kasi chinek nila yung bakit nga nagkaroon ng flash flood dun sa lugar sa Naga and bakit nag-swell yung Yabo River.
Hmm.
So nagkaroon sila ng ocular, tiningnan nila ano ba nangyayari, ba't nga nagkaroon ng mga ganito.
Oh. Mm.
Diba mga kabatang helmet, buti pa talaga si V P Leni para sa taong bayan yung mga ginagawa niya. Kahit private citizen pa rin siya, ha?
Hmm.
Oh, pinapaalala ko sa inyo, private citizen po si V P Leni. Pero yung mga ginagawa niya, videographer, no? Yung mga projects niya, activities niya for the day, eh, ang talagang makikinabang ang buong Pilipinas, ang taong bayan.
Oo, ang taong bayan talaga.
Eh, yung iba dyan, ano bang ginagawa?
Ang sabi? Nagkamot ng ulo? Anong gagawin?
At saka, wala daw alam, videographer. Sarap buhay.
<gasps>
Pero ayan nga, no? Clap, clap, clap na naman tayo kay V P Leni.
Very good, very good, very good. Ay, hindi nakakahiyang binoto mo.
Oo, videographer. Oo, talaga hindi nakakahiya yung binoto natin. At saka ito pala mga kabatang helmet. Kailangan talaga may positivity aurahan tayo, no? Kasi puro na lang, ay nako, buti na lang talaga andyan si V P Leni at talagang good vibes lang talaga ang binabalita natin.
Yes, hindi siya nakakahiyang pinaglaban mo.
Yes! Naku!
Hindi kagaya ng toot.
Nako! Paano ko, videographer, paano kaya iba dyan ang binoto yung mga kabilang kubol? Ano na kaya, no? Meron pa ba silang pestakels para
Yes, sarap buhay, diba?
meron, may, parang, alam mo, videographer ha, mga kabatang helmet, kung ako, pinili ko or binoto ko ang kabilang kubol, sa mga oras na to, Diyos ko, parang nanliliit na ako, videographer.
Ano ah? Ay, hindi! Walang, walang makakapigil sa pag pinaglalaban nilang...
Ha?
Naku, talaga naman.
Ha? Gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat po na in-upload namin ni videographer. At Ito pa, balita ko, may nag-donate nga ng mga medical equipments.
Ah. Talaga?
Yes, abangan niyo yan sa susunod na vlog natin. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din na buhay. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay, ako, video ka pa, nakita mo naman interview sa kanya, di ba? Parang wala talagang alam.
San, eh, eh, sana all.
Sana all talaga. Magkano kaya patatas ngayon? Tanong ko nga kay...
Hindi daw niya alam na meron siyang ganun. My God!
Tanungin mo kay Mister Tommy.
Sino yun?
Chichirya.